Hello mga kalablab! Ayan, kumusta kayong lahat? Sa subscriber at viewers ko at lalong-lalo ka na na nanonood ngayon ng video na to mga kalablab ko. Yan ang pangalan ng aming shop, Moklisin Gadget Shop, at ang aming number. Dito yan sa Greenhills Shopping Center, second floor. At syempre kalablab ko, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo, ibigay mo na yan sa akin. Yan ang aming mahiwagang customer, isa siya sa mga subscriber at viewers ko at ngayon nandito na siya ngayon sa store namin. At ang aming mga available na second hand, mga iPhone, meron din tayong brand new. Yan mga kalablab, ang price update nga pala ni iPhone twelve Pro one twenty-eight gigabyte is mabibili mo lang yan sa halagang twenty-four thousand. Yes mga kalablab, tama ang narinig mo. Si iPhone twelve Pro one twenty-eight gigabyte is twenty-four thousand na lang yan. Meron yung warranty na replace and then one month service warranty. So ano pang hinihintay mo? Dito ka na bumili sa store namin. Pwede kang mag-swap. Nagtatanggap kami ng GGives, credit card, at saka home credit. Kung meron kang planong mag-home credit yan, pwede kang mag-avail dito mga kalablab ko. Ang ganda ni iPhone twelve Pro mga kalablab. Napaka-saleable yan ngayon dito sa store namin. Marami kaming mga available na color. Meron tayong black, white, gold, lahat. Marami tayong available. At sila yung aming mahiwagang customer. Mga kalablab, kung meron kang tanong, pwede kang mag-comment dyan sa aking comment section. At pwede ka rin tumawag or mag-text sa zero nine nine five, seven three six four, three hundred and then sa zero nine seven five, eight two three eight five two six. And then mga kalablab, eto, meron din kaming customer at bumili lang naman siya ng iPhone eleven green. Ayan, napaka-saleable ni iPhone eleven. Ang price update nga pala ni iPhone eleven ngayon is mabibili mo sa halagang fourteen thousand five hundred. Yes mga kalablab, tama ang narinig mo, fourteen thousand four hundred lang si iPhone eleven. Naka-factory unlock na and then meron din niyang warranty. Meron tayong change unit and then meron tayong service warranty. Kaya kung bago ka pa sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo, ibigay mo na yan sa akin para mas masaya. Ayan mga kalablab, ako nga pala si Sir Ana Alawi. Bago ang lahat, mag-subscribe ka na. Price niyan mga kalablab, huwag niyong kalimutan, iPhone eleven, fourteen thousand five hundred, factory unlock, uh, ninety-six battery health. Yan mga kalablab, maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe ka na!